Limang minuto na lang ang natitira sa ikatlong kwarter at ang laban sa pagitan ng nakaberde at nakaitim ay nananatiling hindi sigurado kung sino ang lalabas na panalo. Matapos ang kalamangang binuo ng Naujan noong unang half ay binura rin ito ng Mansalay. Gumawa nga muli ng run ang Naujan sa pagsimula ng ikatlong kwarter, pero ito ay sinagot din ng Mansalay matapos ang pagtawag ni Coach Andrian ng timeout. fifty-one to fifty-six ang score at sa Mansalay ngayon ang possession at kasalukuyang na kay Alcoba ang bola. Seryoso nga siyang binabantayan ni Ledesma at kahit mas matangkad ito ay hindi naman natatakot dito si Dwayne na bumigla ng atras para bumelo. Kasabay nga rin noon ay ang bigla niyang pag-atake papunta sa basket. Napaseryoso nga ang kanyang defender pero hindi ito papayag na malusutan ng batang ito. Gumamit din ng lakas si Ledesma at ito ang nagpabagal sa momentum na nilikha ni Dwayne. Bumigla rin ang help defense si Nerio at sa paggalaw ni Dwayne ay dito na siya napaseryoso dahil isang double team defense mula sa malaking tao ang kanyang kinaharap. Napaatras siya habang hawak ang bola at mula sa likuran niya ay biglang lumitaw si Valdez. "Give me the ball," sabi nga ni Gerald at mabilis na iginalaw ni Dwayne ang kanyang mga kamay at ipinasa rito ang bola. Pagkakuha ni Valdez sa bola ay mabilis siyang lumayo. Muntik na kami maagawan, sabi nga niya sa sarili, at nakita niya na ang shot clock nila ay bumaba na sa siyam na segundo lamang. Kailangan na raw nilang itira ang bola. Pinatalbog nga niya ito at iniikot ang tingin kung nasaan si Mendez. Pantay sarado siya kay Romero, sabi niya sa sarili, at ganoon din si Tuason. Napatingin na lang muli siya kay Garejo na seryoso lang na naghihintay sa kanyang gagawin. Gumalaw na nga si Valdez at bumigla na siya ng atake papunta sa basket nang bigyan siya ni Magbuo ng screen. Napadepensa naman sa kanya si Nerio at dito na nga siya bumigla ng abante habang nakaharang ang isa niyang braso laban dito. Sa pagdating niya sa malapit sa basket ay doon na nga siya bumigla ng atras at talon sa ere. Isang fade away jump shot ang kanyang ginawa at si Valdez ay napaseryoso nang matabunan ng kamay ni Nerio ang kanyang vision sa basket. Nabitawan pa rin naman ni Valdez ang bola kaso nagmintis ito pagdating sa basket. Ang maganda roon ay nareset ang kanilang shot clock at napangiti siya dahil nahila niya si Nerio palapit sa kanya. Kung kaya, sigurado raw siyang si Magbuo ang makakakuha ng rebound.
Paglapag nga ni Valdez at Nerio ay napatingin na sila sa ilalim ng basket at nagwala ang mga manonood ng si Romero ang kumuha ng rebound. Nagawa nga nitong may box out si Magbuo na hindi rin makapaniwala sa nangyari. Nakangising lumapag si Maki at mabilis na pinatalbog ang bola. Ibinato rin niya ito bigla papunta sa kanilang side kung saan ay makikitang mabilis na tumatakbo si Garejo. Gumuhit sa gitna ang pasa niyang iyon at napatayo ang mga taga-Naujan nang masambot ito ni Dexter Garejo na seryosong napatingin sa basket. Hindi ko pwedeng sayangin ang pasa ni Captain. Malakas na kami ngayon, kaya hindi na kami pwedeng magpabaya. Tapos na ang mga taong talo kami. Ito na ang break ng team ng Naujan. Sigaw niya sa sarili at inatake nga niya ang basket habang iniisip ang kanyang mga pangarap, ang maging kampiyon sa O M P L. Ngunit biglang nasira ang momentum ni Garejo nang biglang lumitaw sa tabi niya si Mendez na bigla na lang siyang nilampasan. Ang bilis ng dating ni Mendez at nang malampasan niya si Dexter ay sa bola kaagad napatuon ang atensyon ni Ricky. Tinapik ni Mendez ang bola pero bumigla ng atras si Garejo. Naiiwas ito ang bola mula sa pag-steal niya at ang mga manonood ay nag-cheer ng malakas kay Dexter. Ang pagdiin nga ng sapatos si Mendez sa sahig ay kumaluskos at isang mabilis na paghabol kay Garejo ang kanyang ginawa. Napangisi naman si Garejo sa depensa ni Mendez. Malupit na defender ka nga talaga pero sabi nga niya sa sarili nang bumigla siya ng abante habang nasa tagiliran ang bola. Ginamit ni Dexter ang kanyang laki laban kay Mendez at matapos ang dalawang hakbang at paglampas dito gamit ang pwersa ay tumalon na nga siya papunta sa basket para ilagay ang bola sa loob ng ring. Pero naudlot ang hype sa mukha ng mga taga-Naujan ng isang block from behind ang ginawa ni Alcoba na makikita ang gigil sa mukha. Narito nga raw siya para backupan ang kanyang coach. Napakuyom ng kamao ang mga manonood at si Andrea sa bench ng Mansalay ay napakagat sa labi dahil nasa likuran na rin ni Alcoba si Romero na nagdidilim ang paningin. Ang bola nga ay tumama sa board at tumalbog pabalik sa loob. Si Ricky ay kaagad na nakita ang kanyang kuya Maki at mabilis nga niyang nilapitan ito. Tumalon si Romero para kuhanin ang rebound at nang magtagumpay ito ay doon na nga kumabog ang dibdib ng mga manonood dahil nakaabang si Mendez sa paglapag nito. Habang nasa ere nga si Maki ay mabilis siyang napatingin sa basket at dito ay pinakawalan niya kaagad ang bola bago pa ito maagaw ni Mendez na naghihintay sa kanyang pagbaba. Sorry Ricky, sabi nga ni Maki sa isip at nang bitawan niya ang bola ay isang sigaw mula sa likuran niya ang kumawala.
Dumiretso na lang ang bola sa labas ng court nang hampasin ito ni Valdez. Isang block mula kay Gerald ang nangyari at sa paglapag nilang dalawa ay makikita sa mukha ni Romero ang pagkabigla habang si Valdez naman ay gigil ang tingin na nakakuyom ang kamao. Kasabay ng defensive play na iyon ay ang biglang pagkaapira ni Mendez at Valdez sa harapan ni Romero. Napasigaw sa tuwa ang dalawa at si Maki ay hindi na nga maiwasang mapailing dahil mukhang inutakan siya ng dalawang ito sa pagkakataong ito. Tama, team game ito, sabi ni Maki sa kanyang sarili at mabilis na humanda ang team ng Mansalay para sa possession ng Naujan. Mas lalo ngang natuwa si Maki sa nangyari kaya sa pagbalik ng possession sa kanila ay dito na nga siya mabilis sa tumakbo sa inbounder na si Nerio. Pagkasambot niya sa bola ay agad din siyang binigyan ng screen ng kanyang sentro at dito na nga niya tinakasan si Mendez. Pagdating niya sa comfort area niya sa loob ng arko ay doon na siya tumalon para magpakawala ng jump shot. Tumalon naman sa harapan niya si Valdez at napaseryoso siya dahil sa aggressiveness nito sa depensa. Pero kaya rin daw niyang magpasa ng bola kung kaya't isang mabilis na bitaw papunta sa kakampi niyang si Garejo ang kanyang ginawa. Ngunit ang pag-iingay ng Naujan supporters ay natigil nang lumitaw si Mendez para i-intercept ang pasa ni Romero. Si Dexter ay nabigla rin sa nangyaring iyon kung kaya't agad niyang diniktan si Mendez. Kaso iniwasan siya nito gamit ang bilis at ngayon ay mabilis na tumakbo si Mendez papunta sa kanilang side. Humabol din kaagad si Alcoba at Valdez na kasabay sina Romero at Garejo. Dito na nga napatayo ang mga manonood at ang mga supporters ng Mansalay ay napalunok nang makitang si Mendez ay mabilis na umatake sa basket. Hindi kita pagbibigyan, sabi naman ni Maki sa isip na seryosong hinarangan si Ricky. Ilabas mo ang angas mo, Ricky Mendez. Ang dribbling nga ni Ricky ay naging pulido at ginawa niya ito habang nakatingin sa kanyang Kuya Maki na tila isang malaking pader sa kanyang harapan. Marahan siyang bumagal at dito na nga niya pinatalbog ang bola ng mas mababa at sa pag-abante niya ay doon din siya napatingin sa kanyang mga kasamahan. Alam nga niyang alam ni Maki ang iniisip niya na posibleng pagpasa ng bola kung kaya't pinatalbog ni Mendez ang bola pababa at yumuko sa tagiliran ng kanyang Kuya Maki. Tuck in move, sabi ni Romero na mabilis na idiniin ang sapatos para maglagay ng pwersa sa kanyang gagawing pag-atras. Ngunit nang gawin na niya iyon, ay bigla niyang naramdaman ang pagtuon ng kaliwang braso ni Ricky sa kanyang hita.
Mabilis na bumalik si Mendez at tumalon palayo sa basket. Isang step back jump shot sa perimeter ang pinakawala ni Mendez at sa pagkawala ng bola sa kanyang palad ay doon na nga dahan-dahang sumilay ang munting ngiti sa kanyang isip. Gustong gusto ko talaga ang basketball. Pumasok ang bola sa loob ng basket at doon na nga nagwala ang mga supporters ng Mansalay dahil si Romero ay makikita rin na nakaupo sa sahig ng court habang nasa harapan nito ang lumapag na si Mendez. Si Andrea nga sa bench ng Mansalay ay napakuyom ng kamao at bumigla ng sigaw na ikinagulat ng mga manonood na malapit sa kanila. Maging ang mga players sa bench ay napaseryoso rin sa ginawa nito. Boyfriend ko iyan! Ang galing mo, Ricky! Sigaw ni Andrea at si Ricky ay napailing na lang nang marinig iyon. Ang reaksyong ito ni Andrea. Ito rin ang Andrea na palagi siyang chinicheer noong nasa sisa siya. Ang babaeng walang pakialam sa mga nasa paligid, ma-cheer lang siya ng malakas at buong puso. Kumuyom ang kamao ni Mendez at humarap sa bench na kung saan ay makikita nga ang malaking ngiti ni Andrea habang siya ay pinagmamasdan. Dumipensa na kayo! Naisigaw nga ni Andrea at dito na nga napaseryoso si Ricky nang lampasan siya ni Romero. Ang bola ay mabilis na tumapon sa ere at pagkasambot ni Maki sa bola ay parang nagliyab ang tingin nito sa basket. Nagawa mo, Ricky. Napatumba mo si Romero sa pamamagitan ng play mo. Sabi nga niya sa kanyang sarili at ngayon ay siya naman ang susugod sa basket. Hindi pa raw tapos ang oras at sa paglapit niya sa basket ay bumigla siya ng hinto ng isang panganib ang kanyang naramdaman. Naabutan siya ni Mendez na nakaharang kagad sa kanyang daraanan. Nang magtagpo ang mga mata ng dalawa ay doon na nga sumilay ang maliit na ngiti sa labi nila. Mayabang ka na ah, sabi nga ni Maki. Lalampasan kita, Kuya Maki. Bulalas naman ni Ricky na ikinaseryoso ni Romero. Isang mabilis sa pagyuko ang ginawa ni Romero at ginamit niya ang isa niyang braso para hawiin ang katawan ni Ricky sa pagsabay sa kanya. Isang mabilis na abante rin ang ginawa ni Romero at ang mga manonood ay muli na namang nakaramdam ng kaba. Nalampasan ni Maki si Mendez at isang malinis na daanan na ang sumilay sa kanyang paningin. Pero muli itong hinarangan ni Ricky na mabilis na tumalon pauna. Mabilis namang pinatalbog ni Maki ang bola sa pagitan ng kanyang mga binti at dahil humarang na naman si Mendez ay dito na nga siya umatras at tumalon. Kumawala nga sa paa ni Mendez ang munting hangin nang tumayo siya kaagad sa harapan ni Romero na hindi pa tumatalon.
Hindi siya kumagat sa fake ko, sabi nga ni Maki sa isip, at ngayon ay makikita nga ang paghinto niya dahil sa depensa ni Mendez sa kanya. Hindi natuloy ang fast break na plano nila at ngayon nga ay kompleto na ang mga manlalaro sa side ng Naujan. Hindi rin makahakbang si Maki dahil matatawagan na siya ng violation. Hawak lang nito ang bola habang nakatingin kay Ricky na tila hindi na siya pagbibigyan simula sa oras na ito. Depensa, depensa. Ito nga ang bagay na tumakbo sa isip ni Ricky. Ang bagay na itinuro sa kanya ni Andrea para makapasok siya sa team ng Sisa noon. Simula noon, ang depensa na ang kanyang specialty. Kung kaya't ito raw ang kanyang gagamitin laban sa kanyang kuya Maki sa larong ito. Napigilan niya si Romero. Sambit nga ni Mover Flores na hindi makapaniwala sa mga nangyayari ngayon sa loob ng court. Ito nga rin ang iniisip ng ibang mga manonood gaya ni Dre at Henrik. Magaling Ricky, iyan ang gusto kong mangyari sa iyo. Sigaw naman sa sarili ni Maki na mas lalong naging masaya sa nangyayari kay Ricky. Dito nga ay napilitan na rin niyang ipasa sa kakampi niya ang bola. Kasabay rin ito ay ang pagtakbo niya para takasan ang kanyang defender na tila linta kung siya ay bantayan.